Cesar Montano inamin ang tunay na dahilan ng paghihiwalay kay Sunshine Cruz. Inamin ng aktor na si Cesar Montano ang tunay na dahilan ng kanilang hiwalayan ng dating asawang si Sunshine Cruz. Sa isang panayam, sinabi ni Cesar na nagkaroon siya ng mga pagkukulang bilang asawa na naging ugat ng kanilang problema. Aminado siyang naging abala siya sa kanyang trabaho at hindi nabigyan ng sapat na oras ang kanyang pamilya. Dagdag pa niya, nagkaroon din siya ng mga maling desisyon na nagdulot ng lamat sa kanilang relasyon. Ayon kay Cesar, isa itong masakit na karanasan ngunit nagsilbing leksyon sa kanya. Naniniwala rin siyang pareho nilang ginawa ni Sunshine ang kanilang makakaya para maisalba ang kanilang pagsasama. Bagamat hiwalay na sila, iginiit niyang nananatili ang respeto at pagmamahal niya para kay Sunshine bilang ina ng kanilang mga anak. Samantala, nanatiling tahimik si Sunshine ukol sa issue. Hiniling ni Cesar na bigyan sila ng pribadong espasyo upang mapanatili ang maayos na relasyon para sa kanilang mga anak. Patuloy naman ang pagsuporta ng kanilang mga tagahanga sa kabila ng kontrobersya.
And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.